Isa na namang Novo Ecijano ang nagbigay ng karangalan sa ating lalawigan at hindi lamang sa ating lalawigan, maging sa buong bansa. Nakuha ng isang Novo Ecijano ang isang prestiyosong award na Merlin Award Grand Prix sa senior category sa katatapos lang na Thailand International Magic Extravaganza twenty twenty-three na ginanap sa Bangkok, Thailand. Ang Merlin Award ang pinakamataas na parangal na ibinigay ng International Magician Society para sa mga magician mula sa buong mundo na nagniningning sa isang pambihirang palabas at kakaibang imahinasyon. Ang criteria para makuha ang boto ng mga miyembro ay ang kanilang talento, showmanship, originality, skills, and above all, the rare ability to entertain under any conditions.
Grand Prix Merlin Award go to Dancing
Ang Merlin Award sa Magic ay katumbas ng Oscar Award para sa mga pelikula. Ilan sa mga winners ng Merlin Award ang famous na sina Criss Angel, David Copperfield, Jeff McBride, Shin Lim at marami pang iba. Nakuha din ni Lemon ang champion sa two minutes Magic Competition sa kanyang performance sa Thailand International Magic Extravaganza na ginanap noong nakaraang Oktubre nineteen hanggang twenty-three sa halos labing dalawa sa two minutes Magic at labing walong kalahok naman sa senior category ay isa si Dashing Lemon na taga Cabanatuan City ang nagkamit ng pinakamataas na parangal na handog niya sa lahat ng mga Novo Ecijano at sa buong bansa. Si Dashing Lemon ay miyembro ng Inner Magic Club o I M C at isa sa founder ng Nueva Ecija Magician Ventriloquist Clown Society. Isa rin siya sa finest and award-winning magician sa Pilipinas. Halos hindi na mabilang ang kanyang mga kanakuhang award sa iba't ibang kompetisyon. Champion na rin ito sa Indonesian Virtual Magic, talentadong Novo Ecijano Grand Champion at sikat ka sa T V forty-eight bilang Grand Finalist. At yan ang ating update kasama si Jerome Tiquia at si Rigor Ponce, Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.